Tawang puto. So guys, may nakita na naman ako na sa kalsada. Highway. Ibigay ko lang ito tinapay. Mukhang nagugutom na ito eh. Natulog sa gitna ng uh, Osmeña Highway. Ito, tatawid ako. Kawawa naman. Ito lang kaya ko ibigay. Wala pa sahod. So, hi! Hi! Kain tayo. Kain ka muna. Para makakain ka, hindi ka yata kumakain.
Ay, pasensya mo kami.
Hmm? Para sa'yo, sige, kumain ka muna.